Kinalampag ni Pangulong Bongbong Marcos ang ilang ahensya ng gobyerno para tiyakin na hindi mapapako ang pangako nitong murang pabahay sa mga Pilipino. Sa detalye hatid muli ni Aileen Taliping.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga ahensya ng pamahalaan na may kinalaman sa programang pabahay ng gobyerno na magtulungan upang maabot ang target na 6 million housing units hanggang sa matapos ang kanyang termino sa 2028. Sa ipinatawag na sectoral meeting sa Malacañang, sinabi ng Pangulo na kailangang makahabol sa shelter gap dahil malaki ang kulang o napag-iwanang pabahay ang mga nakalipas na administrasyon. Binilinan ng presidente ang mga opisyal ng Department of Human Settlements and Urban Development at National Economic and Development Authority na dapat matugunan ang target na 1 milyong housing units kada taon. Naniniwala si Pangulong Marcos Jr. na malaki ang magiging positibong epekto sa pambansang ekonomiya ang isinusulong na housing programs at proyekto ng pamahalaan. Kailangan anyang maghanap ng paraan para matupad ito at paganahin ng kaunti ang imahinasyon at hindi lamang nakatuon sa standard na ginagawa sa mga proyekto ng gobyerno. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.